And lastly, meron tayong nasira na stand. Itong ano, maganda tong stand na to. So, ito yung sumusunod-sunod na stand.
Para panglagyan ng mga ulam dito.
Oo. So, just be careful kasi i-glue na lang natin.
Ayun.
Tanggal siya, oh.
Kakay, kakay.
So, mangyayari, ipe-permanent ko na lang siya na glue.
Love, love man yun, no.
Permanent glue na lang siya.
Bigo sila, Chay. Okay, Chay.
Iya ka ng anak, no.
Ayun rin mo. Ano? Okay, Chay.
Kakay, kakay, ang bato ni kakay.
Yan. So, permanent glue.
Ayun, ayun.
Madugang bato-bato, te.
I-glue na siya na permanent.
32.
So, of course, we bought from Mr. DIY glue ulit.
Kakay, kakay.
Unom.
Nanso di siya?
Diba?
Giparbo sa ba?
Pila na kabukay? Kuha na siya kanang parbo siya.
So, there you go.
Ang iyang sakit daw is dehydrated.
Ah, dahil nagitay.
Ay, anemic, anemic. Iyang dila, puti kaayo, wala gyud siya luya na kasi naman. Nya itae niya kay dugo. Lagi.
Nga naman, naunsa, wala na tumon ko.
Kakay ko. Ah. Okay na. Ano na, Lichay, Chichay. Halika.
So, permanent glue na siya.
Come. Chuchay.
Hoy, nabo di Katrina dito sa kami. Eh, pakaon ito ikakay.
Tayo.
Mukaan mo to dyan.
Okay.
Chuchay. Pa-special buka dito.
And there you go. Wait na lang natin ito na.
Tayo mo, Luoy ni Katrina karon nagkakiat na siya. Sige, sige, patay ka karon.
Wait na lang natin yan na. Wait na lang natin siya na mag-heal. Heal. So, there you go.
Di ba? Oh, da, da. Sabi kasi huwag mag-ano.
And there you go. Pwede na ulit gamitin itong stand na to.
Te, paabot ngayon pagkain, te. Dali ko pagkain.
Kasi itong stand na to is a gift. From, kanino sila, kilala mo kung sino nag-gift nito, Scar?
Sino?
Ito. Kay Ma'am Asia yata galing.
Ah, nagawa na.
So, nung nasira na, oh, dinikit ko na lang siya. So, anyway, ganito na lang siya kasi ganyan din naman siya. Iikot-ikot siyang ganon. There you go, guys. And this is your Mia Kaloka, your handy woman.
Eh, bumili ka niyan, Mia. Bumili ka din dyan, Mia.
Glue.
Ate Cristel!
Bye!